So ito na po yung ECU mo. So working na yung kanyang starting. Okay. Okay na siya. So pwede mo na itong ipabook sa'yo. So good sa atin, meron tayo itong repair na ECU. So pang Aerox na keyless. Okay, so makikita nyo nagbi-blink yung keyless. Ibig sabihin hindi match yung keyless niya. Pero kaya ko po siyang ipa-start or pagganahin yung kanyang ECG kahit sira yung kanyang receiver. So papakita ko sa inyo ngayon ano ba yung problema ng ECU na to bago natin i-repair or ayusin at i-check. So tingnan nyo guys mangyari sa magneto. Okay, so walang response. Bigyan natin ng konting galaw. Ayan, ganyan lang siya. Pabalik and then konti lang yung response ng magneto. Hindi siya nagtutuloy ng ikot. So may problema to sa ECU and then may problema rin sa kanyang mga sensor. So lumabas na error sa kanya ay sabi ng may-ari meron daw error 1. Siguro hindi niya sigurado kasi mekaniko din yung gumawa, pero siyempre hindi naman lahat ng mekaniko kayang gawin to. Ngayon ida-diagnose natin siya. Papakita ko sa inyo yung anong error na pinapakita niya bago natin siya repairin. Okay guys, so gamit yung ating MST100 Pro X. So pasok tayo sa read full code. Ayan. Tingnan natin yung current. So makikita nyo sa current, lumalabas ay P0335. Okay, and then yung iba na yan, makikita nyo yun yung nadidetect ng motor or ng ECU kapag, ayan, tulad niyan, abnormality detect intake pressure or other mga sensor na nadidetect niya. So connected kasi yan. And then sa history, check natin. Sa history, meron siyang mga ganyang error. Ibig sabihin, kapag ka nadadaanan sa history, so possible na bunot lang yan or nag-lose contact. Mamaya, makikita natin yan after natin na ma-repair yung ECU. Okay. And then sa parameter niya, okay, sa monitoring, ayan, makikita natin yung mga hindi normal. O, katulad ng IEC valve, hindi normal yung kanyang value. Okay. Sa voltage naman ng battery, 30.3 good. And then throttle position, hindi normal kasi gawa ng simulator lang ginamit natin or demo engine lang. Okay. And then tingin tayo sa kanyang diagnostic. Tingnan natin yung kanyang mga erasure or mga hindi normal. So nakalito ay hindi normal yung kanyang throttle position sensor. Air temperature, ayan yung mga ganyan. And then punta tayo doon sa IEC. Okay, so meron siyang erasure to din. So i-erase natin to after natin na ma-repair yung kanyang mga fault or sira na pinapakita. And then sa learning, okay, 1. So yun guys, pinakita ko sa inyo error gamit yung ating MST. So confirm naman na P0335 ay CKP sensor. Okay, so hindi naman natin pwede pagbintangan na bago yung CKP natin na to na sira siya. So brand new ito guys, is kasama yung stator dito sa demo engine ko. So Ang possible na problema dito ay nasa ECU kasi sa harness nito hindi possible na masira din kasi bagong assemble ko yan, and then soon dito natin ilalagay yan. Okay, so ngayon bubuksan natin yung ECU. So try tayo ng multitester test tayo. Okay, so tingnan natin yung kanyang palo. Ayan. So ayan, nakalagay, nakikita nyo dyan. Okay, ayan, hindi mapakali. Okay. So sa pangalawang linya naman, testing tayo. Hindi rin siya stable. Doon naman sa pangatlo, testing tayo. Ayun. So hindi rin stable guys yung kanyang reading. Okay, so continuity test tayo. Ayan. So tingnan natin dito kung saan dito yung baka may grounded or may mag-continuity dito. Okay, so testing ulit tayo. Ayan, dalawa. So makikita nyo dyan, walang continuity. So pangalawa. Ayan, sana kayo guys. Ayan. Wala din. Okay, sa pangatlo. Ayun. May continuity guys. Ayun oh. Naglulos lang pala yung hawak ng kamay ko. Ayan, ulitin ko. Ayun guys oh. May continuity sa pangatlo. Ibig sabihin, pagka ganyan guys, may grounded siya dun sa bandang loob nito. Bubuksan natin to guys. Tingnan natin sa loob kung saan banda ba yung nag-grounded. So, na-open ko na yung ECU and then nalinisan ko na rin yung kanyang part nitong MOSFET tawag kasi dito eh. So ngayon nandun tayo sa continuity test. Tingnan natin kung saan yung gumagrounded dun kanina, yung may continuity dun sa pin ng tinesting natin. So dito, tingnan naman natin kung saan siya banda. Okay, so makikita natin yan kung saan dyan yung may continuity. Ayun. So itong parte na to may continuity. Okay? Pero hindi naman porke na ito na may continuity, siya lang yung sira. So other nito, may ibang pagtetest para dito para malaman natin kung may problema or hindi. So yun yung mga tinuturo ko dito sa kapag umaattend kayo ng training sa pagre-repair ng ECU. So meron tayo yung mga yan, mga naka-prepare. And then sa ating simulation, ayan, simulator. So makikita natin dito saan dito yung nagba-malfunction or saan dito yung mga continuity or hindi tama yung mga value. Okay. So ituturo natin yan or tinuturo natin yan sa ating mga training na umaattend dito sa ating training area. Okay? So ayun, may nakita tayong isang Problema. Ayan, and then papalitan natin to, and then tetest natin yung other parts, and then syempre kung bakit nasira yan or naging dahilan. So hahanapin natin sa ibang mga parts. So may mga connected yan na parts para siyempre pag pinalitan natin ng bago, mamaya pagkabit natin ng bago, masira din uli. So yun. So update na lang kayo, update ko na lang kayo guys after na maayos ko ito. Okay? And then tetestingin natin doon sa ating engine testing or tester. Okay guys, so ito after na ma-repair yung ECU, ayan. So pinalitan natin ng mga parts yan hanggang doon sa likod. Okay, so testingin natin yung ECU kung magre-redondo na ba siya. Okay. Okay, ayun na po siya. Nagre-redondo na po. Okay. So ngayon, tetestingin natin yung mga sensor niya. Testingin natin yung mga error na na-read ng diagnostic tools natin, and then bago natin ibigay sa client, sure ball natin na okay na yung ECU. And then ito ay 1 month warranty pag pina-repair nyo po sa akin, okay? So doon tayo sa pagte-testing ng mga sensor. Okay guys, so pasok tayo sa ating parameter. So yung motor, makikita natin dito kung anong serial number niya. Ayan, kung anong unit siya, BBP2. Ayan, nakalagay oh. So anong year model. And then sa read fault code natin, tingnan natin sa current. Okay, so nawala na yung P0335. Yan na lang yung natitira ngayon, engine stall, history. So syempre naka-record yun yung mga pinagdaanan niya. So erase na natin yan. Okay, and then balik tayo dun sa read fault code natin. Current. So ito, mawawala to kusa kapag once na umandar na yung motor. And then sa history, wala na yung history. Ngayon, punta tayo sa diagnostic. Okay. And then, puntahan natin yung may erasure to kanina. Ayan, dahil siguro marumi yung IEC. Erase natin yan. Ayan, so na-erase na. So yan, after na umandar yung motor, magle-learning yan, babalik din yan sa number 1. Okay, so sa monitoring naman tayo. Tingnan natin yung kalagayan ng monitoring. Ayun. So halos good naman lahat. Hindi lang nakakalibrate kasi yung motor natin na yan, hindi nakakalibrate yan. Okay. So okay na to guys. For check back na to sa client. And then yung mga sensor niya, halos all good naman na, wala nang lumabas na error doon sa ating diagnostic tools. So ipi-finishing na natin yung ating ECU. Okay, so may mga ganitong problema sa ECU, Aerox or NMAX, padala nyo lang sa akin guys. Mapa-keyless, mapa-ABS, or anumang error ng ating ECU, kaya na po natin yan. Kasi guys, isa tayo sa mapalad na nagkaroon tayo ng schematic diagram ng ating ECU, kaya madali na natin siyang matrace. Okay? So magandang araw sa ating lahat.